Turn right on MH Del Pilar. Arriving at home on the left.
Kamusta mga tsong? So today's video, magda-download tayo ng Garmin Street Cross. Tapos mo makonect yung Y-Connect mo, katulad nung nakaraang video natin, i-download natin yung Garmin Street Cross. Just type Garmin Street Cross. Ayan, tapos ito, ayan, install natin. Okay, pagkatapos natin ma-install, i-open natin. Ayan o. Ganda. Ayan. So, create account. Next. Just yan dyan. Multiple ways to pinpoint your destination. So, start tayo. Siyempre, while using this app, allow. Allow. Allow natin. Tapos, start. So, make sure na nabukas yung Bluetooth natin. Okay. Start natin. Ayan. Oh, hanapin muna natin yung available nating motorcycle. Okay, so buksan natin yung motor natin. Bubuksan natin. Tapos open muna natin yung Bluetooth. Tapos babalikan natin yung ating ano. So ulit. Yan, pindutin mo lang yung check. Tapos sa settings, tapos connection, tapos Bluetooth. On mo lang. Ayan. Naka-on yung Bluetooth. Tapos balik tayo dito sa Garmin Street Cross. Tapos start natin. Ayan, ito na. So since ano na siya, available na siya, kasi na-connect na natin sa Y-Connect, i-connect na natin yan. Pairing. So pairing successful. So proceed tayo. Proceed.
Product ba yun? Ayan. No downloaded maps. So tayo ay magda-download ng ating maps. Click nyo lang yung all. Kasi wala pa tayong downloaded maps. Off nyo muna yung motor. Babalikan na lang natin kapag naka-download na tayo. Southern East Asia. So download mo yan. Click mo yung arrow down. 1 gig to. Ayan. Hintayin mo siyang ma-download. Ayan. Hintayin mo mapuno yan. Matagal yan. Mapuno. Pag napuno na yan, okay na yan. Makikita nyo na yan sa downloaded nyo. Okay. So since di pa siya puno, wala pa siya sa downloaded. Tapos nang ma-download, ayun. Lalabas yung garbage icon. Garbage bin icon kapag downloaded na siya. Nandito na siya. Okay? Ayun. Then next, back natin. Changes won't take effect until you restart. So, re-restart natin para makapag effect yung dinownload natin. Okay. Quit natin. Okay. Ayan. Quit natin. Tapos buksan uli natin yung Garmin. Yun, no? So, syempre, agree. Agree natin. Keep the screen unlocked with this open to stay connected. Note that this will cause the battery to drain more quickly. So, mas madaling ma-drain yung ating cellphone. Ayan. Okay. Initial setup complete. Okay. Save natin. Ayan. Okay. So, yan yung mismong ating mapa. So, pupunta tayo sa motor natin. Ayan, yung ating yun. So, punta tayo sa Bluetooth natin. So, yung check. Then, up, settings, connection, Bluetooth. Ayan, kung hindi yan naka-open, open nyo lang. Ayan, tapos back, back, back. Tapos punta tayo sa navigation na. Ayan.
Ayun, navigation. Ayan, yung icon na yan. So, ibig sabihin, connected na yung ating motor. Yung ating smartphone sa motor. Ayan, navigation. Go home. Ayan. Go to work, favorites. Nearby gas station. So, balik tayo doon. Ayan. Yan ang itsura ng ating mapa. Galing, meron siyang temperature, tas yung oras. Advance yung oras ko. Tas nandito yung settings. Then, type mo lang kung saan mo gustong pumunta. Halimbawa, Marikina Sports Center. Ayan o. Marikina Sports Center. Ayan. Ayun. Tapos, pag pupunta mo na siya, go. Ayun. Hintayin mo lang. Tapos, sabi daw,
Please drive to highlighted route.
ayun, drive. Yan yung lalabas sa iyong screen. So, pwede mo siyang baguhin. Meron tatlong view yan. Yun lang mga chong. Kung nakatulong tong video na to, please consider subscribing. Maraming salamat. RS.
Please drive to highlighted route.
Ayun nga. Ah, okay. So, ito lang yung makikita mo sa Garmin. Makikita mo sa panel mo. Ayun, oh, ganda.
Ayan. Ayan. So, ano tayo nang nandito na tayo sa Newport. Oh. Ayan. Ayan, ano tayo? Home, set natin sa home. Okay, so nakaset na to. Go. Siyempre no. Okay, kailangan mo pang i-setting. Ayan o. Ayan. Ayan, okay. So, hindi na ako. Let's go.